Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, JERIMIE'S TV Manila. Anyway guys, wala nang bayad, libre lang, tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So topic natin ngayon for today's reflection. Nasa tema pa rin tayo ng panlaban o paglaban sa hamon ng ating buhay. So ayan guys, walang exempted dyan. Lahat tayo may pinagdadaanan. Lahat tayo may hamon sa buhay. Iba't ibang sitwasyon lang, iba't ibang status lang, bigat, medyo magaan, di ba? So lahat ng yan, hindi porket mayaman ka, kasi minsan iniisip natin, di ba? Buti pa yung mayaman, di ba? Dahil mahirap ka, wala nang problema sa pera. Ganun ang nasa isip natin. Kaya pag yumaman tayo, tingin natin, wala na tayong magiging problema. So hindi po totoo yun. Dahil even yung mayaman, di ba? Mas marami silang problema dahil mas marami silang iniisip na kayamanan kung paano nila ito i-manage, di ba? So, pare-parehas lang po tayo. Wala pong exempted kahit isa sa atin. At hindi rin naman porket mahirap ka dahil yung mayaman maraming problema, wala ka rin problema. Hindi. Kahit yung mahirap na kagaya natin mga ordinaryong tao, lahat tayo ay daraan sa hamon ng buhay. Kaya nga mismong Panginoon, di ba, ang nagsabi na dito sa mundo, magkakaroon kayo ng iba't ibang klase ng problema. Dahil unang-una, hindi ito yung permanente nating tirahan. So, journey lang tayo dito guys. Naglalakbay lang tayo. Temporary lang to. Ang totoong tahanan natin ay yung pinangako ng ating Panginoong Hesus na buhay na walang hanggan. So, kung titignan natin habang nabubuhay tayo dito sa mundo, isa sa mga alagad ng Panginoon na naging simbolo o hero of faith, simbolo na bayani sa pananampalataya, itong si San Pablo. So alam naman natin sa yung unang nagturo sa mga Gentiles na hindi Kristiyano noon, di ba? So siya pumunta sa iba't ibang lugar ng daigdig para ipangaral ang mabuting balita na nung tinawag siya ng ating Panginoong Yesus. At hindi lang yun, hindi lang basta nangaral siya, mamadali ng buhay sa kanya. Hindi, maraming beses siyang kinulong, di ba? Maraming beses siyang nagutom. Sa gitna ng bangka, sa gitna ng barko, nakababad siya, wala siyang halos matakbuhan.
Araw-araw may death threat sa kanyang buhay. Hinampas siya, diba? Pinarusahan siya, tinorture siya. Marami guys, marami. Pero sa kabila ng yan, kahit gutom, naranasan niya. Yung walang makain araw-araw, di ba? Sapat lang, minsan kulang pa. So lahat yan, talagang nilaban ni San Pablo. Kaya nga itong mentor niya, itong si Timoteo, ang sabi niya kay Timoteo, napaglabanan ko na ang buhay. So, ayon sa ikalawang Timoteo, chapter 4, verse 7, puspusan akong nakipaglaban sa paligsahan matapos kong ang dapat kong takbuhin, nananatili akong tapat sa pananampalataya. So yun guys, yun ang sabi niya ni San Pablo kay Timoteo. Natapos na daw niya ang kanyang pakikipaglaban o pakikipagpaligsahan sa buhay na ito. Siguro yung kanyang mission, di ba? Na nung tinawag siya ng Panginoon, sa dami niyang nadaanan, nagtagumpay siya. Itong si San Pablo. So hindi niya dininay na marami siyang pinagdaan ng pagsubok. Bagkus nilabanan niya ito. Ano maganda sa kanya? Nanatili siyang tapat. Hindi siya sumuko, guys. Hindi siya umurong, di ba? Ah, ganito pala. Hindi niya sinabing gano'n na, ganito pala. Pag nag-mission ka sa Panginoong Yesus, dami mong problemang dadaanan. Nananahimik na ang buhay ko. Tapos ngayon ito, nangangaral ako. Pero akala ko madali. Parang ganun pumapasok sa isip niya. Pero ganun pa man. Sa dami ng kanyang mga pinagdaanan, mabigat yan, diba? Tinorture, nagutom, na-death threat, kinulong, lahat guys, lahat. Tandaan niya. Pero hindi siya sumuko. Dahil alam niya, alam ni San Pablo na darating yung araw ay yung kanyang pinagpaguran. Eh ito na, sinasabi niya na natapos niya na, ay makakamtan niya na yung buhay na walang hanggan na pinangako ng ating Panginoong Yesus. So, yan po sana tularan natin at yun din sana ang maging goal natin. Diba? Sa kabila ng mundong ito, maraming pagsubok, maraming tukso, maraming kahinahan, maraming problema. Sa kabila niyan, manatili tayo tapat sa Diyos at sikapin talaga natin. Hindi man tayo perfecto, guys, lahat tayo hindi man perfecto. Pero sikapin natin na mapagtagumpayan, matapos natin ang ating paligsahan kagaya ni San Pablo. Alright? So tayo po'y manalangin.
Lord, maraming salamat po sa paalalang ito na kahit na anumang hamon ng buhay, patuloy pa namin, Lord, nalalabanan ito sa tulong mo, Lord, dahil wala kami magagawa kung wala po kayo. At sa kapatid natin nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman sa financial o sa relasyon sa pamilya, sabayin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ikay magtiwala at ikay maniwala at manampalataya, tiyak yun ibibigay ng ating Panginoong Yesus ang iyong kahilingan sa kanyang tamang panahon. So tayo po'y manalangin muli. Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. At i-bless niyo po ang kapatid namin ngayon nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman, Lord. Stage 4 cancer na. May taning na sa buhay. At kung ano pa mang uring sakit na bumabalot o dumapo sa kanyang katawan, ipuin niyo po, Lord, ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, Lord, yakapin niyo po, tanggalin niyo po ang kanyang mga nararamdaman para sa kanyang pamilya. Ganon din po sa mga pamilyang nagkawatak-watak, nagkasira-sira na dahil sa hindi pagkakaunawaan, Lord. Ibalik niyo po ang kanilang magandang samahan at pagbigkis-bigkisin niyo po. At sa pinansa, Lord, na kailangan namin lahat, lalong-lalo na po yung kapatid namin walang-wala, Lord, ultimo pambili ng bigas, ulam, pambaon sa mga bata, pambili ng gamot o pambayad ng upa. Bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. So ang lahat ng ito inihiling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po.